Sakto na sa inyong bulsa, swak pa sa inyong panlasa. DZAR Radyo Bazaar! At ngayon, narito si Miss Grace Balico at ang kanyang tampok na panauhin sa araw na ito.
Magandang magandang morning na naman po sa inyo mga kaibigan at welcome po sa ating programang DZAR Radyo Bazaar, ang marketplace on air. At the same time, dito na po kayo makakikita ng mga matagal nyo nang hinahanap na mga bagay o mga serbisyo man ba yan o kahit kung ano-ano pa po, no? So, ngayon pong umaga ay sabi ko nga last time o kahapon na pag-uusapan niya po natin na today is about loading. Sino bang mahilig sa inyong magpa-load, ha? Kung kayo man po ay gumagastos ng daan-daan, libo-libo <laughs> para po sa inyong load, no? Para makatawag, makapag-text or whatever, makapag-internet po kayo. Ito na po isang napakaganda opportunity na hinahandog po sa inyo ng CPM Eloading Center. Para po hindi lang kayo makakadiskwento sa inyong mga load, makakapagnegosyo pa kayo. At syempre, pinapakilala po natin ang ating mga panauhin from CPM Eloading Center. Unang-una po, let us welcome Mr. Mark Anthony Malan. Ayan. Good morning, Sir Mark. At syempre rin naman, ang kasama rin po ni Sir Mark from CPM Eloading Center, si Mr. Dan Potante. Good morning, Dan.
Hi, good morning po.
Oo, humarap ka sa camera para makita naman yung kagwapuhan mo. <laughs> We are being viewed live through www.sunshinetvradio.com. So para po sa inyo ng mga may internet, sige, magbukas po kayo at mag-log on po kayo sa aming website para makita nyo itong dalawang gwapong katabi ko rito <laughs> nasa harapan ko. But by the way, sabi ko nga kanina, no, napakalaking or napakagandang opportunity for those sa mga tagapakinig natin na mahilig magpa-load, dahil mahilig mag-text, maraming ka-textmate.
Yes, yes.
<laughs> At hindi lamang yon, hindi lang for personal, pwede rin lang gawing business ito. Di ba, Mark?
Yes, ma'am, that's true.
Mm-hmm. So, sige nga, explain mo nga ng konti itong CPM Eloading Center na to.
Okay, so CPM Eloading Center is based in San Mateo, Rizal.
Okay.
Okay, and then we are a dealer of Load Central.
Ayun. So, Load Central ang inaano nyo, dinidistribute nyo mga products nila.
Yes. Ang ating loading system is powered by Load Central and they've been operating for 7 years na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Okay, so Load Central is the most successful prepaid load distributor nationwide.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay, so using the Load Central system, gamit yung existing cellphone mo, existing SIM card, pwede ka na makapagbenta ng more than 100 products with 400 denominations.
Oo. Mm-mm. Mm-hmm. Aba, ang galing naman, no? So, ibig mo sabihin, just by your own cellphone, ha?
Yes, yes.
Yung lang telepono mo, pwede ka na magnegosyo dyan, no?
Yes, yes.
Okay, using through Load Central pala, no?
Yes.
Okay. So, Dan, ikaw naman, no? Paano ka ba napasama kay Mark? <laughs> Ano bang nangyari sa'yo? Bumili ka ba sa kanya ng load?
Ay, hindi po.
<laughs> Kwento mo nga ng konti. Sige.
Kasi parang nung una, kasi working ano po kami.
Lakasan mo yung boses mo.
Ah, <laughs>
Medyo tumapat ka sa mic. Oo, para marinig ka.
Kasi mga co-workers po kami.
Mm-mm.
Tatlo po kami ngayon.
Okay.
Bale, meron kaming nakita ano sa LoadCentral. So si Mark, siya yung kumbaga nag-instigate ng ano, ng business.
Okay. Mm-mm.
So nakita namin, mukhang okay naman.
Mm-mm.
So kaya kami tatlo nag-decide na mag-create ng parang loading center na lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos yun, bumili kami ng account sa Load Central.
Central.
Mm-mm.
Tapos yun, yung dealer account kasi meron siyang mga privileges.
Mm-mm.
Yun, pwede kang mag-recruit ng mga sub-dealers
Sub-dealers.
Okay.
and retailers.
Mm-mm.
Kaya, tinry namin. <laughs> So,
Yeah.
Mm-mm.
<laughs> kumbaga, oo nga.
Fortunately, it works naman very well for us.
Ayun. So, ibig mo sabihin itong CPM, isang group, ito yung grupo ninyo, no?
Yes.
Opo.
Pinakagrupo ninyo na kung saan may sarili rin kayong sistema ng pag let's say, sabihin natin pag-recruit ng mga sub-dealers.
Mm. Yes, the referral system.
Ayun. So, that means po na kayo po ang dapat talagang tawagan <laughs> ng mga tao na nakikinig sa atin ngayon at sila po ang sasagot ng mga katanungan po ninyo. Pero hayaan niyo mga kaibigan, let them say muna kung paano po nito ginagawa yung business and at the same time mamaya bibigyan natin mga contact numbers ninyo, no? And for those of you na gusto po umattend ng mga seminar, meron din pong kapamaraanan kung paano nyo po mapag-aaralang mabuti at paano ma-explain po sa inyo paano gumagana yung business na to.
Yes.
Okay, so sige nga, sabihin mo nga Mark kung ano yung mga ano ba ito, paano ba natin sabihin to, kung paano maging dealer o paano maging <laughs> sub-dealer, okay?
Okay. Yeah, so here's how it works, diba? So, sa LoadCentral system, kami as a dealer, we're looking for sub-dealers.
Mm-mm. Oo. Mm-hmm.
Okay, and then the sub-dealers naman naghahanap ng mga retailers.
Retailers, okay.
Yes. And then ang mga retailers naman, sila yung in charge sa pagdi-dispense sa mga buyers or sa mga end users.
Mm-mm. So sila yung bibilan mo ng load. O, pwede na ba?
Yes, the retailers.
<laughs> Pero both sub-dealer and retailer, pwede ka bumili sa kanila ng load.
Okay. Yes.
Okay, go ahead.
Okay. So, pag nakabenta si retailer, may override si sub-dealer, may override si dealer, and then may override din ng LoadCentral main office.
Mm-mm. Mm-mm. Ayun, okay.
So, yung buong network ngayon, kumikita naman lahat.
Mm-mm.
Kasi nakadepende tayo sa sales po ng mga retailers.
Mm-mm.
Okay, kung ikaw sub-dealer ka, ang role po ng sub-dealer is to register unlimited retailers and also mag-transfer ng wallet sa mga retailers. Kung sub-dealer ka at gusto mo rin magbenta, pwede mo rin i-register yung sarili mo as a retailer.
Mm-hmm. Pwede rin. Mm-mm.
So you have two SIM cards, one for the sub-dealer and one for the retailer.
Okay. So, itong retailer na to at saka itong sub-dealer, no? Both sila may mga diskwento nang makukuha.
Yes.
Okay.
Okay, let's start with the retailer.
Oo, sige.
Okay, sa retailer natin, makaka-discount po ang retailers natin ng up to 9.5% sa e-load, 10% sa call cards, 23% sa internet cards, up to 15% sa game products, up to 6% sa satellite products, and up to 12% sa mga portal products.
Mm. Mm-hmm. Sa e-load lang yon. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Ayun. So, itong mga products na ito, ito yung mga karamihang ginagamit, no? Yung halimbawa, mga kaibigan, paano ba natin sabihin itong portal? Ito yung halimbawa, may satellite dish ka, o yun ba yun?
Yes, like yung mga What you call this, si Dream
May cables ka. <laughs> Oo.
Dream Satellite,
Satellite, si SmartLink,
Ayun, tama.
opo.
Oo, yun naman.
yan, si Sky Cable, and soon si Cignal Load naman.
Mm. Mm. Sa game products naman, ito naman yung mga <chuckles>
Sa game products, ito yung mga kahiligan ng mga kabataan ngayon
Oo,
Oo.
sa mga internet shops.
yung mga may level up games, yung gano'n.
Level Up Games.
Oo.
Oo, yung mga mahilig sa Ragnarok, ayan.
Mm.
Yan, sa mga...
<laughs> Ragnarok.
Yung mga naglalaro pa rin nun.
<laughs> Ay, may mga
Oo.
<laughs>
malalaki na kaya, mga matatanda na naglalaro, mga Dota na yan.
Oo nga eh.
<laughs> Di ba?
Opo.
<laughs> Yan.
Oo. Okay.
Kumbaga, ito, sa mga nagtatanong, wala po tayong physical cards na dinidispense.
Mm.
So, lahat po electronic pins.
Yes.
Pag nagbenta po tayo sa consumer or sa end user, darating na sa cellphone niya yung PIN number na ng card.
Ayun. Mm.
So, wala tayong iisipin na inventory ng cards. Okay?
Mm.
So, lahat kasi ng products natin, binabawas lang sa isang load wallet.
Ayun. So, napaka-centralized pala talaga, no?
Direct discount na po yon. Yes.
Mm. Okay.
So, kapag halimbawa, ang declared value ng isang product is 15% and bumili ng 100 peso worth of card, ang ibabawas lang sa wallet mo is 85 pesos. Kasi nga may discount kang 15%.
Ayun, may discount ka. So, pinakakita mo na yun, no?
Yes.
Oo, pinaka-income mo na siya. At para po sa mahilig na mag-Facebook sa kanilang BlackBerry. <laughs> Ito yung mga internet cards na sinasabi, di ba?
<laughs>
Na 23, ang laki, no? 23% na makuha ng sub-dealer at pati na rin ng retailer. Ganun ba yun? O, retailer lang?
Hindi, ang 23 sa retailer pa lang yon.
Retailer pa lang.
Yes.
So, that means mas malaki yung ano.
Depende pa ho sa product na yon kasi up to 23%, kumbaga selected product lang yung 23.
<laughs> Oo. Okay. So, ayan mga kaibigan, ayan po yung mga ino-offer po ng CPME Eloading Center through LoadCentral. So, marami pala kayo madidiskwento. Eh, ngayon naman, limbawa ako ay isang retailer at, ay hindi pala, sub-dealer. And at the same time, gusto kong kumita. Paano ba kikita dyan? Paano ba yung pag-start dyan?
Okay. Okay. So, ma'am, tapusin ko lang muna yung sa ano, yung sa retailer kasi may naiwan pa tayo, no?
Okay, go ahead.
Yung sa retailer pala natin is 150 pesos lang.
Oo, sige. Yung isang card na yon.
Yes. The retailer registration po yon na may kasamang retailer kit.
Registration lang. Okay.
Meron tayong guides and poster na makakatulong sa pagbebenta ng retailer.
So, 150 lang yun, ha? Sa isang card lang yun, oo.
150 lang po yon kasi naniniwala kami na hindi mo mapapatakbo ang isang negosyo kung hindi ka guided or kung wala kang binabasa para mapagana mo yung business.
Oo nga. Mm. Mapag-aralan mo. Mm.
Yes. Also, sa mga retailer, itong kagandahan, meron tayong menu-based retailing in partnership with MyPhone.
Mm. Wow, oo.
Yes, kung MyPhone ang gamit mo, kung mapapansin po nila, meron na tong installed na menu-based system kung saan pipiliin mo na lang yung product na ibebenta mo.
Yes. Mm.
Just select the product, enter the buyer number, and enter your password. Makakapag-dispense na po kayo ng product.
Mhm. So, yun, pag MyPhone ang kanilang cellphone.
Yes, using your MyPhone.
Okay, so maswerte yung mga kabibili lang ng MyPhone ngayon, ha?
Yes.
Madali nang magnegosyo, ha? Gamitin niyo lang po itong CPME Eloading Center <laughs> ni Sir Mark at ni Sir Dan at nako, mabilis kayong kikita. Go ahead.
Okay.
So, yung tanong ko kanina, magkano ba, paano ba yun?
Yes, ma'am, going back to your question. Opo.
Magpaparegister ba ako? Paano ba babayaran ko para maging sub-dealer?
Okay. Ngayon kami, dahil dealer kami, ang talagang hanap namin mga sub-dealers.
Mm. Yes.
Sila yung mas inaalagaan talaga namin, tsaka mas tinututukan.
Mm. Mm.
Ang sub-dealer registration po natin is only 1,500 pesos.
1,500? So, napakababa lang, no?
Yes, 1,500 lang po.
Yung alam kong kakompetensya nyo, eh, umaabot ng 5,000.
<laughs> Yes.
Oo.
So versus sa mga 3,000, 4,000, and 5,000, tayo nasa 1,500 lang.
Yes.
Okay, so yes, so you have,
Napaka-affordable. Yes. So, ano makukuha ko doon out of 1,500 na yon?
okay, sa 1,500 na po yun, may kasama itong 15 retailer kits.
15 retailer kits. Magkano ba isang retailer kit?
150, di ba? Tulad ng nabanggit ko po kanina, 150 lang.
150, di ba? Oo. So, magkano na yon?
Kwentahin natin sa 150 times 15, ang balik na sa inyo is 2,250.
2,250? Yun yung parang naibigay sa'yo worth of products sa binayad mo na 1,500.
Yes. Worth of products. Yes.
Magkano kinita ko na kagad? <laughs> May 750 ka na.
750 na agad. Opo.
<laughs> Balik na kagad yung ano mo, no? 1,500 mo.
And then meron pa siyang initial na 250 load wallet.
Ay, may pondo pa.
So, idagdag mo pa dyan. Yes, idagdag mo pa dyan sa 2250.
<laughs> So that is 2,005 already, no?
Yes po.
Tapos 1,500 ang binayad mo, may 1,000 ka ng ginansya.
Yes. Mm.
O, hindi.
Kung nasa ibang lugar ka naman, nasa medyo Visayas, Mindanao area ka or Luzon area, pinapa-deliver po namin ito ng libre.
Oo. Libre pa.
Wala na pong kailangan idagdag sa 1.5.
Ang galing. So, that means free delivery pa yung kit mo.
Yes, door-to-door delivery, hindi mo na kailangan lumabas pa.
<laughs> So, ano po nga, no?
Di ba?
Pagka ganyan, eh, talagang gaganahan ka nga naman magnegosyo ng loading, no?
Tama, tama.
Okay. So, sige, ano pa yung masasabi natin tungkol dito?
Okay, regarding sa sub-dealer po natin, meron tong 6 ways to earn. Okay?
6 na paraan para kumita.
6 na paraan para kumita. Tama? Okay, so direct selling. So definitely, mas malaki po ang kita ng sub-dealer versus sa retailer. Pagdating sa percentage, 10.2 sa e-load, 11.75 sa cards, 25.1 sa internet cards, 17.1 sa game products, 8% sa satellite, and 14.1 sa portal products.
Okay.
Okay? So, slightly mas malaki ng konti sa retailer kung ikaw ay magiging isang sub-dealer.
Okay.
Okay? So, yun yung isang paraan. Pangalawang paraan, may overrides po kayo sa bawat benta ng retailer nyo.
Oo.
So, dahil sabi ko nga, yung account ng sub-dealer natin, you can register kahit ilang retailers. Kapag nagbenta ang retailer mo, naka-discount si retailer, meron ka pang override sa benta niya.
So, yung napagbentahan ng retailer, parang nangungumisyon ka pa doon.
Yes. Tama, tama.
Opo, ganun po siya.
So, kahit yung mga retailer mo nasa ibang lugar, yes, ito yung tinatawag na passive income.
<laughs> Doble kita ka, ha? Kahit natutulog ka, ha? <laughs> Humataw sila. Oo nga, no? Oo.
So, kumbaga, ikaw yung leader ng grupo mo. Nililid mo yung mga retailers mo para magbenta. So, habang kumikita sila, kumikita ka rin.
Eh, oo, pa-load-load lang yan, oh.
Tama? Mm.
Hindi mo napapansin kasi necessity rin ng load, eh.
Opo. Yes. So, ang percentage po natin doon nasa 1.05 sa e-load, 1.75 sa call cards, 2.1 sa internet, 2.1 sa games, 2.8 sa satellite, and 2.1 sa portal.
Mm. Sa override lang yan.
Override lang yan. So, ang kagandahan nito, hindi naman kumbaga, hindi naman ikaw yung nagbenta, pero kumita ka.
Ayun. Iba pa yung diretsong ikaw nagbenta. Mm. Kumikita ka pa.
Yes. So, kahit nasa trabaho ka, nasa bakasyon ka, may iba kang ginagawa, basta nagbebenta yung mga retailers mo, kumikita ka out of their sales.
<laughs> Oo. Mm. Mm. Pero wala ka namang kinakailangan. Sabi nga ng iba, pagka ganyang business, kailangan may maintenance ka daw para makuha mo yung rebates. Wala naman.
Dito, wala namang maintaining balance, walang minimum load wallet, at wala ring expiration of load wallet.
Mm. Mm. Mhm, okey.
Yan.
Paano naman yun? Halimbawa ako ay sub-dealer na ako, eh, yung kwinento ko sa kaibigan ko na ako ay sub-dealer at nagustuhan rin niya. At sige, gusto ko rin magpa-sub-dealer kagaya mo.
Yes.
Paano yun?
So, syempre, para magtulungan tayo para dumami din yung mga sub-dealers namin at nakapag-refer po kayo ng gusto rin maging sub-dealer, makatanggap po kayo galing sa amin ng 250 load wallet bonus.
Hmm. Mm. So, 250 load wallet, hindi yun cash, nandoon sa ano mo, sa
Opo, sa account po.
Yes, diretso po yun sa account nyo in real time.
account mo, sa load wallet.
Kapag pumasok si bagong sub-dealer at ikaw ang na-trace na sponsor, automatic makakatanggap po kayo ng 250.
Naging referral. Mm.
Hindi mo na kailangan maghintay ng 15 or 30 or ng cut-off period.
Mm.
Basta pag may pumasok, meron kayong 250 load wallet.
250, eh, syempre, pag binili na yun ng mga nagpapaload sa'yo, de cash na yun.
Retailer mo, yes.
O, kita mo, nakakapagbenta ka ng load, wala kang ginagastos.
Tama, tama.
<laughs> Tapos, ayun, marami ka pang discount. <laughs> Okay.
Tapos bukod po doon, halimbawa, nagkataon, ubos na yung 15 retailer kit mo.
Mm. Mm.
At hindi mo masabi, mayroon pang interesado, gusto pang maging retailer, pwede ko kayong bumili ulit sa amin ng another 15 retailer kits.
Meron pang gusto, oo. Yes.
Hindi na siya 1,500, 750 na lang.
Hindi na 1.5, 750 na.
Yes.
So, kalahati naman, no?
Kalahati na agad, maibebenta mo pa rin ng 150 bawat isa.
150. Mm.
Ang babalik pa rin sa inyo is 2,250.
Aba, ang galing naman. Tapos 750 lang ang binayad.
So, yes, the more the merrier. Habang dumadami yung retailer mo, nakakabenta sila, kumikita ka pa.
<laughs> Oo, tama, tama. Mm. Mhm. At hindi lang 'yun, no, para po sa mga nakikinig po sa atin, no. Alam kong alam niyo na yung Load Central. Siguro pag nagdadaan sila dyan sa mga daan, nakita nila may Load Central dyan, o kahit siguro sa mga booth, parang yung mga food cart.
Yes. Yes.
Ano pa ba yung nakikita ko, yung mga booth na pagkain, nakita ko kasama na yung Load Central doon.
Kasi kadalasan ang loading business, add-on sa existing business.
Oo. Mm.
Kumbaga extra income ng mga existing na negosyo.
Mm.
Like yung mga salon, mga internet shop, mga kainan, yan.
Yes.
Meron na silang mga additional extra income.
Mm.
Like yun nga, yung Load Central account.
Plus yung mga sari-sari store pa, di ba?
Yes.
Oo nga, kahit nga minsan titinda ng candy sa daan, meron pala silang <laughs> loads. Eh, pang load din sila. So, ito siguro Madalas nilang ginagamit, no?
Yes, ma'am.
Okay. So another, aside from that, ano pa, nakapang-ilan na ba tayong ways to earn? Nakapang-apat na ba tayo?
Ano na po tayo kasi yung direct selling natin, yung unlimited retailer registration, yung override, yung 750 na discount, and then yung direct referral, so lima na.
Yes. Lima na. Ano pa yung pang-last?
So ito yung unique sa grupo namin, which is yung power leg bonus.
Power leg bonus. Ano yung ibig sabihin nun?
So power leg bonus, binibigay din namin to in terms of load wallet. Okay? So bawat sub-dealer, meron po tayong left and right. Okay? So yung first referral nyo po, mapupunta sa left nyo.
Sa left side.
So magkano makukuha nyo po? 250, di ba?
250.
Yung second referral nyo po, mapupunta naman sa kanan. So magkano makukuha nyo, di ba? 250 din. Yung kanan nyo po, yun po yung power leg nyo. So we will give you additional 250. In short, second referral, 500.
500. So, lahat pasok yun sa load wallet mo. At pag nabenta yon, cash kagad yun.
Yes. Yes. So in short, first referral pa lang 250, second, third, fourth, and so on and so forth, 500 each na po yan.
<laughs> Oo. Wow, ang galing pala, no? At alam ko mga kaibigan, hindi po ito mahirap intindihin, hindi po ito mahirap gawin. At kung sakasakali man, nag-interesado po kayo, pwede mo siguro ibigay yung number mo, sirs.
Yes, ma'am. Bali, pwede po sila tumawag sa 661-8029 or sa 0947-343-3602.
Okay. Itong 6618029 na to, ito yung landline nyo.
Yes, yan po yung landline number namin.
Oo. Tapos yung cellphone mo naman.
At, opo, which is 0947 343 3602. Okay, so bukas po ang CPM Monday to Saturday, alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Sir Dan, mabalik tayo kay Sir Dan. Pag ito ba ay trinabaho ng isang interesadong tao, no? Gaano lang katagal or yung period ba, yung time niya, kung paano siya kumita ng marami. <laughs> Sabi natin, alam ko marami kumikita rito ng malaki. Umaabot na ng by thousands, 10,000s, di ba?
Mhm.
So, sa palagay mo, kung sa isang taong regular na nagre-recruit, regular na nagbebenta, nasa magkano ang kikitain at at the same time, gaano katagal?
Siguro po sa isang buwan, kaya niya pong kumita ng almost 30K.
30K.
Opo. Kung sa recruiting and loading pagsasabay niya po, madali lang niya pong ma-achieve po yung ganung ano, kikitain.
Yes.
Kasi yun nga lang po sa recruitment lang po. Dun sa second at saka yung susunod pang power legs mo, 500 na yung kikitain mo. Eh kung araw-araw meron ka nire-recruit, eh di 500, 500, 500.
Oo nga. Meron gano'n. Oo nga. <laughs> Magugulat ka na lang yung load wallet mo, ang dami ng laman.
Yes, magugulat ka na lang na nadadagdagan yung wallet mo.
Opo.
Oo, tapos wala ka namang binabayad.
Tama, tama.
Oo, tapos na-encash mo pa, 'di ba?
Yes.
Through ano, pag binenta mo, syempre sa inyo yung cash na doon. Eh, meron na naman laman yung wallet ko.
Ayun po.
<laughs> So, yun ang masaya doon, ano? At hindi lamang yon, yung personal use mo na rin, na halimbawa, gagamit ka at the same time, maglo-load ka sarili mo, eh malaki yung discount.
Yes, ma'am. Mm. Yun nga. Tulad nga po na sinasabi namin sa mga interesado, hindi mo naman kailangan ng pwesto, hindi mo naman kailangan na magnegosyo, pansariling discount pwede na.
Mm. Mm.
Instead na lumabas ka ng bahay gabing-gabi, loadan mo na lang yung sarili mo, di ba?
Mhm. Oh, yes. Oo. Tapos emergency, di ba?
Nagbayad ka sa tindahan ng buo, kumita lang yung tindahan, di ba?
Oo. Tama. Mm.
Kung ikaw ang maglo-load sa sarili mo, nakadiskwento ka pa.
Mm. Oo. And do you offer, halimbawa, yung mga presentations just in case may mga kumpanya na gustong magpa-present dahil sila nga malakas silang gumamit ng load, pati mga empleyado nila. So, paano yon?
Mm.
Do you offer presentations?
Well, may mga corporate accounts kami na pwedeng i-alok sa mga interesadong kumpanya.
Oo. Mm. Mm.
So, kung kailangan lang nila ng business presentation, pwede nila kami matawagan at magpa-schedule ng presentation.
Mm. Ayun. Mm. Pero ang inyo pong base ay nasa San Mateo, Rizal.
Yes po.
So, dun po sa mga nakikinig po sa atin na taga San Mateo, Rizal, no? Pwedeng-pwede nyo pong hayaan. By the way, saan banda doon? <laughs> Yung complete address.
Okay, so okay, sa ano po, Barangay Ampid.
Marami nakikinig sa atin taga doon. Barangay Ampid. Mm-mm.
Yes, oh, San Mateo, Rizal.
Barangay Ampid.
Yes po.
Okay, sige.
Malapit lang po sa Petron and RCBC.
So alam na siguro ng mga taga San Mateo yun, no?
Yes.
Barangay Ampid. Malapit na sa Petron at RCBC na bangko. Okay, mga kaibigan, for those of you na gusto po magpa-present kina Sir Mark or kay Sir Dan, tungkol po dito sa Eloading business na to ng CPM Eloading Center, pwedeng-pwede po kayong tumawag. 661-8029. Ulitin ko po, 661-8029. At ang cellphone naman po ni Sir Mark is 0947-3433602. Ulitin ko po, 0947-3433602. Ayan. So, ilista nyo po yan. Alam ko marami nagkaka-interest <laughs> ngayon, no? Dahil nga naman, napakamura ng entry, napakamura ng registration, plus marami ka pang bonuses. Sa retail pa lang, no? Retail cards pa lang. Retailers card ba tawag doon?
Retailer kits.
Ah, retailer kits pa lang pala, no?
Sa retailer kits pala malaki ng kita.
Oo, malaki na ang kikitain mo. Bawing-bawi mo na yung 1.5 na pinang-register mo.
Sa mga taga Marikina, baka
Okay.
Mm.
interesado.
Oo nga, sige,
Pwede mong
Ako po, taga
invite mo
tawagan
Marikina rin ako.
sila.
si Dan.
Oo, sa mga taga...
Bigay mo nga yung number mo, Dan, for Marikina.
Sige, Dan, sige. For those of you who are residing in Marikina.
Ah, sige. This is my number, 0927 465 1415.
1415.
Mm.
Okay, ulitin po. Ito po ay para sa mga taga Marikina at para mabilis kayo mapunta ni Sir Dan.
Yes.
0927-465-1415. Ulitin ko po, 0927-465-1415.
Yes.
Okay, so naku, ang bilis ng oras. 2 minutes na lang, tapos na tayo.
Oo nga po.
<laughs> So mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig dito po sa aming programang DZAR Radyo Bazaar.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
At muli po, pinapakilala po natin ang ating panauhin for this morning, CPM Eloading Center. At ang dinidistribute po nila ay ang Load Central.
Yes.
<laughs> Yun po yung mga load po na nakikita po natin, no? Kahit saan, no? So sila po nagdi-distribute din po sila mga produkto nito at meron po sila napakagandang sistema na wala sa iba. Di ba, Sir Mark?
Tama, tama.
Okay, so maraming maraming salamat sa inyong dalawa, Sir Mark and Sir Dan.
Thank you rin, Miss Grace.
At sa uulitin, hopefully maging successful itong grupo ninyo at talagang mag-top kayo sa mga sales <laughs> para maging masaya ang ating Pasko, no?
Sana, sana po.
At siyempre sa kapartner din ninyo na MyPhone, no?
Tama, tama. Yes.
So thank you very much din po at napakaganda ng ginawa ninyo. Madali nang ma-access itong mga gantong klase ng negosyo, Eloading business, lalong-lalo na ng CPM Eloading Center. So mga kaibigan, kami po ang naging kapartner po ninyo sa negosyo at serbisyo. Inyo pong Ate Grace together with Sir Mark and Sir Dan from CPM Eloading Center. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Hanggang bukas, meron pa po tayo, no? Last day na bukas ng Radyo Bazaar. <laughs> At sa Monday na po ulit tayo magkakarinigan sa radyo. Once again, have a good day po.
Sumainyo ang DZAR Radyo Bazaar. Muling makinig bukas sa ganito ring oras at himpilan. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay.
Ang Pilipinas ay bansang may malaking problema sa malnutrisyon. Bukod pa sa maraming mahirap, ay patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang pagkakaroon ng mga karamdaman ang lalong nagpapalugmok sa ating mga kababayan. Pero may magandang balita ang superfood na spirulina ng KDSI, ang kasagutan upang matugunan ang kakulangan ng ating mga katawan sa sapat na nutrisyon. Hindi lamang naitatama ng spirulina ang maraming karamdaman, maihandog pa itong masaganang pangkabuhayan. Kaya't makinig tuwing Miyerkules alas 2 ng hapon sa A Healthy Chat at Sunshine, dito lamang sa DZAR 1026 Sonshine Radio. Kasama ang inyong mga kapartner na si Ate Grace Balico at mga taga King Dharma sa Spirulina International. Kaya mag-tune in at alamin ang tungkol sa superfood na spirulina.
This is Dr. Marthony P. Basco, Doc Ato for short. Alam nyo ba na ang Filipino ang pinakamasaya na tao sa buong mundo? Kapag may problema, madaling tumawa ang Pinoy. Kapag may sakuna, mabilis na may katulong at bawat okasyon nakakakuha ng pagkakataon para magsama-sama at magsaya. Alam nyo ba kung bakit palaging masaya ang Pinoy? Dahil ang Filipino mahilig sa kwentuhan. Kahit ano, pinag-uusapan. Dito sa A Healthy Chat, ang usapan palaging masaya, magana at may katuturan. Kaya ugaliing makinig sa A Healthy Chat at Sunshine tuwing Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon dito lamang sa DZAR 1026 kHz. Usap na with your friendly